Yo, good morning guys, welcome to my channel Popong Pinero Y T. Uh, guys, dito po tayo ngayon sa Marina, uh, Manila. Uh, kita nyo, Maritime Industry Authority. So dito po tayo mag-process ng documents natin na kinuha po natin sa Cebu. Yung training po natin na P, uh, P E C R B. So lahat ng mga trainings guys na kinuha namin dito idaan po sa Marina para ipa-C O P. So another certificate po yon bukod doon sa training namin. So umpisa na naman po tayo guys na mag-apply tulad ng dati kasi matagal po kaya tayo nakatambay. Kaya ibahagi ko sa inyo kung gaano po kahirap maging seaman. Kaya yung mga baguhan po dyan, mag-isip-isip po muna kayo ha. So sa backpack ko lang, hindi lang po to dalawang kilo. Siguro apat na kilo siguro to. Mabigat to ha. Araw-araw ko po to ilagay sa, anong tawag nito, likuran ko. Mabigat. Umaga hanggang hapon po to. So guys, samahan niyo po ako sa loob. Masama po yung pakiramdam ko eh. Ah, kasi <clears throat> nilagnat po ako. Unang linggo ko po dito, nilagnat po ako. Ah, ginamot ko lang sa sarili ko. Wala tayong magawa, wala tayong ina dito eh. Okay, samahan niyo ako guys sa loob.
A few minutes later.
Umakyat na po tayo sa Marina. Ah, pumunta lang po ako dito para humingi po ng requirements para sa exam. So pagpasok ko, maaga pa kasi wala pang tao eh. Kaya may nakapansin sa akin, tinuro po yung board. Nandun po yung requirements. So pinicturan ko lang po yung requirements. At saka bumaba na po ako agad sa Marina. O, doon na po tayo sa exit. So kunin na po natin yung I D na nagkamali po ako ng exit niyan. Doon po sa baba yung mga I D na nilagay ko dyan. So direct na po tayo guys papunta sa labas. So saglit lang po tayo sa Marina kasi yung schedule ko po dito uh, May thirteen pa po. So ito yung pinakaharap sa Marina. Yung kanina doon sa gilid po kasi yun. So ito yung pinakaharap sa Marina. So palabas na po tayo dito papuntang Roxas Boulevard. So ito po Pier fifteen po dito. So <clears throat> mapansin nyo, parang nagkarerahan po yung mga sasakyan dyan kasi galing po yan sa stoplight. Pag bumitaw na po yan, yun. Parang mga kabayo na po yan na nakawala. So papunta po tayo, naglakad na po, naglakad lang po tayo papuntang uh, Rizal Park para doon tayo sa Kalaw mag-apply uli ng uh, barko kasi matagal na po tayong uh, hindi nakasakay, three years na nakatambay. So sana may makita pa po tayo na agency na uh, ma-applyan po natin. So ito pala po yung uh, Manila Hotel. So nakapunta na po tayo dyan. Magandang hotel po yan. Yung kinuwarantin po tayo. So na dumating na po tayo sa Rizal Park. So syempre picture picture po muna tayo dito. So ito pala yung flagpole na, na trending po dati na ilang milyon po yung gastos na yan. So plug, sa flagpole pa lang. So hindi ko lang banggitin yung ilang milyon po yun kasi hindi po ako sure. So yun, mainit na po yan kahit maaga pa. Ito wala pa pong alas nuwebe ito eh. So tahimik pa po yung Kalaw. So ito po yung Kalaw pala guys. Ito po yung applyan ng mga seaman. So dito po yung mga seaman na wala pang mga agency o yung mga baguhan pa, dito po mag-apply. O kahit yung mga luma na na naghanap ng mga bagong agency, dito pa rin mag-apply. So ang ginawa po natin guys dati kasi tawagan na po tayo sa kumpanya natin. So ngayon hindi na po. Kasi matagal na po tayo nakatambay. So, so more than three years na po. So maghanap po tayo ng bagong kumpanya na ma-applyan po natin. So ito yung pinakamahirap na stage, yung mag-umpisa ka sa una. So pagdating ko dito, yung mga kadete oh, nakita nyo sa gilid. So hindi pa yan tumayo, naka-internet pa yan kasi wala pang tao eh. Maaga pa, wala pang alas nuwebe, mamaya pa yung mga seaman dumating, siguro mga alas diyes. So ikot-ikot lang po muna tayo dyan. Kasi unang araw ko pa lang po dito na mag-apply. So dyan pa lang, pawis na pawis na po ako kasi malayo po yung nilakad natin eh. Galing pa po sa Pier fifteen doon sa Marina. Malayo-layo pong Marina dito. Mga dalawang ikot po sa Oval siguro. So dito po yung mga kadete, yung mga aplikante nakaupo lang po sa gilid. Mamaya marami-rami na po yan, mga alas diyes. May mga hiring na po dyan marami at saka marami na pong tao dyan mamaya. So dito ako sa kabila, naghanap po ako ng agency na ma-applyan. Kasi may buti pa to si McDo oh. Nakatayo lang, walang ginawa. Sarap buhay. So tumawid po tayo sa kabila guys. Hinanap ko po yung agency na applyan ko sana sa offshore. So hinanap ko po yung building. Ikot na naman po ako. Malayo yung inikutan ko doon sa tapat ng uh, applyan doon sa pinuntahan natin kanina. So makita nyo dito, marami yung mga training, mga agent. Yung nagdala ng mga puti na papel, mga agent po yan. So nakita na po natin yung building, umakyat po tayo. At saka hinanap po natin yung agency na applyan po sana natin. So hindi po tayo pinala dito kasi wala na po pala dito.
Lumipat na po ng ibang building. So mahirap na po hanapin kasi pag i-search ko sa Google, hindi naman ma-search. So nagutom po ako sa kakaikot, sa kalalakad. So snack muna tayo guys dito sa seven eleven. Lalong, mas lalo tong sipon at saka ano ko nito, kaliligo ko lang eh. Saka yun, kumain tayo ng prutas. Importante po sa atin yan dito. Kasi unang araw ko pa lang dito, unang linggo ko pa lang dito, nilagnat na ako eh, sinipon. Kaya mahirap po dito sa Manila guys, pag wala kang kamag-anak, ikaw lang yung mag-isa dito. Kailangan tibay ng loob po dito. At saka tiyaga. Tapos na po ako mag-snacks. Tumawid na po tayo para mag-apply po uli. E, mga ten thirty na po to ng umaga. Uh, nakasalubong po tayo ng mga snappy cadet. So kita nyo na yung mga ano, anong tawag nito? Yung likod, snapping snappy. Yan, hindi pa nila nasubukan yung mga ganito tulad sa amin. Masubukan din nila yan. Itong mga taon to, tulad din to sa akin, naghanap ng mga agency. Nag-apply po yan din dito sa Kalaw. So marami na pong tao, hindi tulad po kanina. So mamaya mas, duma- mas lalong dumami pa po yan. So kita nyo. So ikot lang po ng ikot tayo dyan. So naghanap po tayo ng agency o company o mga barko na fit po sa experience po natin. Kasi iba po dito eh. Pag yung experience mo hindi tumpak sa barko mo o hindi fit sa barko mo, hindi tulad sa barko mo sinakyan, eh, hindi ka po nila i-hired. Kaya depende po sa kung anong klaseng barko po yung experience mo, nakabase po sila. So ang ginawa ko dito, tingin-tingin lang po muna. Naghanap po ng barko na fit po sa experience po natin. So galing po tayo offshore eh, offshore cruise ship. May experience lang po tayo ng general cargo, container o tanker. Pero matagal na po kasi yun. Pag matagal na po yung experience mo, ibaliwala na po yan nila eh. Yun, grabe naman yung mga sahod na yan, no? Ang lalaki. Kaso wala tayong, uh, ano eh, wala tayong license, pang license lang po yan, no? Electrician, yung E T O, electrician po yan. Yung sahod kulang-kulang five thousand. Ganyan po kalaki yung sahod ng electrician.
So tingin-tingin lang po tayo dito sa tagahasa. Maganda yung ano niya, oh, hasaan. Oh, grabe. Ang talim. Gusto ko nga bumili pero wag muna ngayon. Dito pa naman ako sa Manila. Palagi araw-araw yan dyan. So dito nag-aluka na ng nag-hired sila ng mga tao. So marami nang nagsulat dyan. Yung iba naman ini-snub lang kasi alam nila na hindi fit po nila yung barko na dapat sampaan nila. So hanggang doon tayo sa dulo. Kita nyo, ang dami ng tao, di hindi tulad kanina. Mamaya mas dumami pa po yan. So ganyan po kahirap maging seaman. Hindi po basta-basta na uh, makasakay ka lang agad o makasampa ka agad. Kailangan dadaan ka muna ng butas ng karayom bago ka makasampa. Dati na, nasubukan ko na po to. Ngayon bumalik na naman uli. Kaya yun, napagod na po ako guys sa kaiikot doon. Eh, wala naman ako nakita. Eh, dito ako pumasok, eh, tinawag ako ng guard. Chine-check po yung bag ko. Baka may laman po na bomba. <laughs> Eh, di. Pag pumasok ka, pa, ka po kasi dito sa Rizal Park, uh, check-check upin yung bag mo. Kaya umikot-ikot po muna ako dyan para makahanap po ng uh, maupuan. At saka doon ako mag-edit ng video po natin sa una ko. So guys, may nakita po tayong spot dito sa loob ng Rizal Park. Uh, naghanap po ako ng area para dito po tayo mag-upload sa, mag-edit po sa video po natin. So pahinga po muna ako guys. Surrender po muna ako doon kasi yung hiring po doon. Naku, bas relax po muna ako mag-apply doon kasi yung hiring po doon hindi po fit sa atin. Mga tanker at sa general cargo po kasi yung hiring doon. Eh, galing po tayo cruise ship at saka sa offshore. Uh, guys, ito po yung unang araw ko sa pag-apply dito sa Manila. So three years, more than three years po tayo nakatambay. So hindi natin alam kung tatanggapin pa po tayo uli kasi matagal na po tayo nakatambay. So dito na po sana tayo. Nag-umpisa na lang po tayo sa una, pinaka first level. So yun ang pinaka mahirap yung pong first stage na gawin po natin kasi babalik na naman po tayo sa umpisa. Pero di bale guys, basta may tiwala lang po kayo sa sarili nyo. At saka idasal po natin sa Panginoon, makasakay tayo guys, walang problema. Uh, sana magustuhan nyo po yung uh, magustuhan nyo po yung channel natin. Paki-subscribe and please click the notification bell para updated po kayo sa mga bago po nating videos. Subaybayan nyo po guys ang pag-apply ko hanggang sa dulo, hanggang makasakay po tayo, hanggang nasa barko na po tayo. Okay?